Oh, Magbalis na! Uy! <laughs> Uy! Nah, oh, na! Madami! Obalis na! Balisin mo na yan! Obalis oh, na! Obalis na! No! Kunin mo! <laughs> Walesi boba ya, ah, hah, daspan, ah daspan ah, oh, daspan ini mana, das ah, don don daspan ini mau don Uh -oh. Nah, sana im daspan mo na <laughs> a niyo mmda mmda a im motor, im motor cherry. Oh, deli, deli. Oh, MMDA. Ay. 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 Kasi na. Uy, ano yan? Uy, oh, dirty, dirty. Dirty, sabi mo nga dirty. Airplane? Saan na airplane? Saan na airplane? Ano no? Ha? Ulo, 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 dirty. Kung mo yung sasakyan, Cherry. Yung motor niya. Doon. Sakay mo lang, dali, para meron ano.